Mga kabutil, may nakita ako, nakabuti. Ito, ah, dami. Ayan, wow.
Hapon ngayong hapon.
Masarap ito. Alagyan ito ng dahon ng sili.
Tindahan, Ate Rafi. Oh.
Ayun, tubuan pala ito.
Ay, ang ganda ng lupa kaya dyan sa kabila dyan.
Ang, ah, ang anong araw ngayon, be? Ah, tandaan nyo, kung pa, pag anong pitsa, yun din ang tubo niyan.
Oo nga, no.
Ayan, oh. Nasa tabi lang ng bahay. Be, pingin lalagyan.
Oo nga, no.
Ha?
Ito naman akong dalang aking na-school.
Ayan, aba. Ay, ginhawa na to. <laughs> Alam na, sabaw na yan.
Ah.
Ayan.
Pahalapad lang, huwag mo na ipasok sa loob.
Oo.
Meron pa dun sa labas eh.
Ayan.
Huwag mong upuan pag makuha ka.
Ba bakit?
Ay, naku, ay nakatuwad.
Mm.
Ang dami mo, ang dami mo.
Hindi daw yun masuloy uli.
Ang, da, ang dami mong alam mo.
Meron pala iring kwan.
Mahirap po.
Ayan pa, oh.
Pag naupo daw ay mawala.
Sa kabila.
Ayan.
Ay, sus, Ginoo ko.
Kailangan daw ay nakataas ka.
Ay, dapat pala kinakatuwa din eh.
Oo.
<laughs>
Loko, loko ka.
Matuwadan mo eh.
Saan?
Sa ilalim po nako.
Ay, sa ilalim nga.
Yan po inapatuyo malit yun ay pamainat ng mga buntis.
Ito po.
Bagay.
Hmm.
Kailan ka mag kailan ka mabubuntis?
Gamot din pala ito. Oh, ito na kaya ayaw ko na magbuntis.
Paglipat natin dito ako gabuntis.
Ano?
<laughs>
Kabata pa niya. Ilang taon na rin.
Yan. Ito po ang masarap dito sa probinsya.